Mga katerminal, yan. Meron ako ipapakitang view, napakaganda. First time ko makapasok dito sa lugar na ito, kundi dahil dito sa tao na to. Yan oh, yan, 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 yan.
Hindi ka pinayag, patay mo ano.
Yan. The legendary. Kung di dahil sa kanya, hindi ko mapupuntahan tong lugar na ito. So, panoorin na natin.
Maya, bar.
Ganda dito guys. Mga katerminal, lupit dito, ganda. Oh. Hindi ko alam kung saan ito.
Umaraw.
Dito kami, Dumarao, oh. Dumarao nga raw to. Ayan. Ganda dito. Grabe, memorable sa akin yung date na ito. Oh my God. Ganda. Ayan, oh. Ayan. Lupit dito, malupit, malupit. Ang ganda. Ganda na ano to, kainan daw to eh. Yung meron siyang swimming pool. May swimming pool, oh. Ayan, swimming pool. Memorable itong araw na ito mga katerminal. Talagang napakasulit. Anong date ngayon? August 10, 2025. Ganda dito. First time ko makaparating dito. May mga design-design pa oh. Super ganda. Ganda magpakain dito, sulit. Sulit na sulit. Diba? Yan. Ito yung mga receiving area rin nila to. Pag gusto mo mag-video okay. Yan, video okay ka dyan. Ayan. Ito. Tapos doon, parang bahay lang style. Tapos yun na yung pinaka ano, receiving area nila na talagang kakain. Ayan. Lupit, lupit. Ganda dito. Grabe. Suwabe.